Hello guys! Panibagong araw, panibagong video. Ako nga pala si Lenlen. Tsinelas girl na lang ang itawag niya sa akin. Kung kayo pag napagod, pwede magpahinga. Pero kaming nasa bangketa pag napagod, bawal magpahinga. Kasi nangungupahan kami. Kaya tara, samahan niyo ako ngayong araw. Ngayong araw pa lang ito ay linggo. Pag linggo kasi ay nagtitinda ako ng plastic na blue. Ayan, pinapagpag ko na. Pag Sabado Linggo po kasi, walang MMDA kaya nakakapagtinda po kami ng maayos. Tapos may sideline po ako, yung blue na plastic. Ang benta ko po dyan is 5 piso isa. Sa isang plastic po may tubo akong 2 pesos. Okay na yon habang nagtitinda po ako ng tsinelas, mga katsinelas. Para may pambili rin po tayo ng merienda. Medyo mainit na pala nung time na yan, kaya kinuha ko na yung jacket ko, nag-jacket na din ako. Kasi po mga katsinelas, pag hindi ka po nag-jacket dyan sa tulay, sobrang init po talaga. Tiis-tiis na lang, kasi kailangan kumita ng pera para sa pamilya, para sa pambayad ng bahay, tubig at kuryente. Nagbabantay po pala ako ng mga laruan at tsinelas, ganyan po ginagawa ko. Bit, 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 bit ko po yung plastic na blue. Kasi may bumibili din po niyan. Ako lang pala po nagtitinda niyan dito sa tulay. Sayang din po kasi. Ayan po yung first customer natin, si Kuya. Salamat po sa pagbili. Bumili rin po yung asawa niya at anak niya ng potpot, ng laruan. Kasi tuwang-tuwa nga po sila dyan. Tuwang-tuwa rin naman po ako pag may nabibenta po akong plastic at mga laruan. Ayan na po at pinlastic ko na yung binili nila. At nagbabayad na rin po si kuya ng binili niyang plastic na blue at laruan. Ayan, barya po pala yung binayad niya sa akin dyan. Since barya at buena mano, buenas po yun. Kaya inalog-alog ko muna yung buena mano ko para swerte. Buenas, swerte, buena mano. At kumuha po ulit ako ng isang plastic na blue para at least dalawa yung hawak ko. Ayan nga po, nag-aalok-alok na tayo dyan habang nagtitinda ng tsinelas, mga katsinelas.
Plastic po! Plastic, lima lang po.
Na nga po mga katsinelas, may pangalawang customer na tayo ng plastic na blue. Shout out po pala sa inyo. Salamat po sa pagbili. God bless po.
Ayan po, tuwang-tuwa na naman po si katsinelas nyo pag nabentahan ng plastic na blue. May pangdagdag naman po tayo sa pangbili ng merienda. At kumuha po ulit ako ng isa pang plastic. Ay, dalawa pala yung plastic na kinuha ko dyan. Para mas madami silang makita na nagbebenta talaga ako ng mga plastic. Ayan na po, puro alok-alok na po ang katsinelas nyo. Kahit mainit ang araw, kahit masakit sa balat, okay lang. Basta may jacket tayo. At sombrero. Kayang-kaya naman yan. Sanay naman tayo sa hirap. Sanay tayong magtinda sa gilid-gilid ng sidewalk. Ayan na nga po mga katsinelas. Alok-alok lang po tayo dyan. Habang nag-aalok ng tsinelas, plastic na rin. At natawa po ako dyan. Nung time na yan, may babae po na binabayok pa yung mga binili niya. Akala ko bibili ng plastic. Hindi pala, nagpahinga lang pala siya saglit. Ayan siya. Naprank ako dun ah. Shout out sa'yo, ate. Pero okay lang kahit di siya bumili. Siguro nagtitipid siya. Sayang kasi 5 pisong plastic. Kung kaya mo naman bitbitin, bitbitin mo na. Nga po, habang nagtitinda po ako ng plastic, may bumibili rin pong mga ano, ipit-ipit, mga laruan. Binibigyan-bigyan ko rin po doon.
Te, plastic lima. Te, plastic lima. Te, lima lang, te.
Habang nag-aalok nga po ako dyan, ay may bumili pong 4 na piraso. Dahil po dyan, tuwang-tuwa po ako. First time ko po nabila ng 4 na pirasong plastic na blue. Biruin mo, sa 4 na piraso, may tubo na akong 8 pesos. O, di ba? May dagdag pang merienda na rin ang katsinelas nyo. Salamat po sa pagbili. Ayan, tuloy-tuloy lang tayo sa pagbenta. At tuloy-tuloy rin lang sa buhay. Habang may buhay, may pag-asa. Gawin lang natin yung gustong-gusto natin gawin sa buhay. At tiyak ko, lahat ng pangarap din natin, unti-unting matutupad, kahit sa simpleng paraan lang. Ayan na nga po, at kumuha po ulit ako ng plastic sa loob. Magtitinda po ulit tayo sa labas. Medyo mainit na yan, pero kaya pa yan, mga katsinelas. At habang nagtitinda po pala tayo dyan, ay naramdaman ko na yung gutom. Kaya ayan, humingi ako ng isang kamyas at kinain-kain ko. Kamyas yung aking almusal dyan.
Ayan, habang nagtitinda nga po, kumakain ako ng kamyas. Sige, kain lang habang wala pang bumibili. Pero nagugutom na po talaga ako dyan. Kaya naman, pasok na ako sa loob. O, tingnan nyo, kasyang-kasya ako dun sa bakal. Ganun ako ka-sexy, mga katsinelas. At bumili po pala ako ng palabok. Yan na lang po yung almusal ko. Okay na po yan. 30 pesos nga po pala ang palabok dito sa Maynila. O, diba? Sobrang mahal. Iinuman ko lang yan ng maraming, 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 maraming tubig at okay na. Busog na ang katsinelas nyo. Yan na nga po, habang walang customer, kailangan ko agad-agad maubos yung isang balot ng palabok. Iinom na nga po ako ng maraming, maraming, maraming tubig dyan. Para at least, masabi ko naman sa sarili ko na busog na ako. Salamat. Habang kumakain nga pala ako, may bumili. Ayan nga po, sinusuklian ko na po. Stop ulit yung pagkain. Tapos pagpapatuloy ko ulit. May bumili ulit ng plastic na blue. Ayan, si Jowa naman ang nagbigay na dyan kasi nandyan na siya. Kararating lang niya. Kasi nagkuha po siya ng ano, kamyas. Ayan na po. Tutuloy ko na po ang aking naudlot na pagkain ng palabok. Komportable na po ako dyan kasi nandiyan na si Jowa. Makakapagpahinga na ako ng konting oras. Siya naman yung nagtitinda dyan. Pero tinatagalan ko talaga dyan kasi napapagod na ako. Biruin mo, kararating lang niya. Namitas ng kamyas. Alas 9 na pala yan. Ngayon lang ako nag-almusal. Eh kasi hindi mo naman kailangan kumain agad. Kailangan mo muna magtrabaho bago kumain. Alala ko nga ni yung sabi ng aking nanay na taga Marinduque. Sabi niya, bago kayo kumain, kailangan magtrabaho muna kayo. Kaya nasanay na ako na magtrabaho muna bago kumain. May customer nga pala ako dito na laging bumibili sa akin ng tsinelas. Tignan mo naman yung tsinelas niya. Oh, butas na. Linggo-linggo bumibili yan. Salamat sa pagbili. Suki. Taga Olongapo daw siya at nagtatrabaho siya dyan sa construction. Mga kaparehas din natin yan, mga katsinelas, na lumalaban araw-araw para sa pamilya nila. Komedyante nga pala yan, si Kuya. Tuwan-tuwa na siya, nakabili siya sa akin ng tsinelas.
At syempre, ako rin, tuwang-tuwa kasi bumili sa akin siya. Linggo-linggo ba naman eh, bumibili ng tsinelas. Pero mumurahin lang yung binibili niya. 60 pesos lang yung beach walk. Local yan, guys. Siya po pala, guys, palike and share at follow na lang po ng channel ko. Salamat po sa panonood at suporta nyo. God bless po. Next time po ulit.
Ayaw mo ng responsibilidad? <laughs> Tuwan-tuwa na siya, oh.